Hi guys! For today's video, samahan niyo naman kami magpadala nito ngang mga order sa akin. At i-enjoy din yung grace ni Lord. Dahil nga may pasobrang bayad si buyer, kaya i-invest nga namin ito sa aming family date. Since yun din nga yung sabi niya na yung sobra nga daw ay pan-Jollibee ni Bia, kaya sasamahan namin si Bia sa Jollibee. Kaya agad ko na rin ang pinack ito at inayusan si Bia para nga makaalis na din kami. Pinasuot ko na rin nga kay Bia yung hair clip na ginawa ko kagabi. Mabuti na lang nga hindi niya ito tinatanggal kasi ayaw niya rin talaga na may mga anik-anik dyan sa buhok niya. Sa point nga na ito ay nag-aantay na kami ng jeep papuntang town. At salamat sa Panginoon dahil hindi nga kami tumagal sa pag-aantay at nakasakay kami agad. Sobrang lakas ng hangin kaya tuwang-tuwa ang aming biyaya. Kapag nagbabiyahe nga kami papuntang Baguio Town, ganitong view yung nakikita namin. Kaya sobrang sarap talaga yung buhay dito sa Benguet. Yung ang lamig-lamig ng klima tapos ang ganda ng view. Salamat talaga sa Panginoon. At nakarating na rin nga kami ng town kaya inasikaso na rin nga namin yung mga dapat naming asikasuhin para nga after nun ay makapag-family date na kami. Kung familiar nga kayo sa road nito, ito nga yung isang road na sikat na sikat dito sa Baguio, yung tinatawag nilang Session Road. Hindi ko alam kung ganito rin yung feeling ninyo kasi kapag nandito ako, feeling ko talaga nasa ibang bansa ako. Pumunta nga lang kami niyan sa post office para nga sa pag-renew ng aking ID. Naiwan na lang nga yung aking mag-ama sa baba at ako na lang yung umakyat sa taas. At pagkatapos nga niyan ay nagdiretso na rin kami agad sa J&T para nga mapadala ko na rin yung mga order sa akin. Sa J&T nga ako lagi nagpapadala ng aking mga products dahil nga mas mura at saka nakasanayan ko na rin talaga dito. Dahil tapos na nga lahat ng mga gawain namin, it's time to enjoy God's grace. Yes, we acknowledge talaga na grace ito ni Lord sa amin dahil hindi talaga namin nakikita na karapat-dapat kami dito. Maya-maya nga'y dumating na rin ang aming order, kaya salamat talaga sa taong ginamit ng Panginoon para ma-enjoy namin ito.
Eyes, close your eyes. Ulo'y tungo, mata'y pikit, bago manalangin, isipin siya'y nakikinig sa ating dalangin. Let's pray. Thank you for the spaghetti and our food. Bless this food in Jesus' name.
Amen! Amen. Simula nga nung nag 2 years old si Via, ina-allow na rin namin siyang kumain ng ganito pero paminsan-minsan lang talaga. Kain po tayo! At pagkatapos nga namin kumain ay in-enjoy pa namin yung pamamasyal dahil nga minsan din lang kami makapunta ng Baguio Town. Hinayaan muna nga namin makapag-enjoy si Via dahil nga may pasobra pa rin naman doon sa kanyang pan-Jollibee. Akala talaga namin noon hindi namin maipaparanas kay Via yung mga ganitong bagay. Kasi nga kung sa sarili lang naman talaga namin, wala kaming pangganito. Pero dahil nga sa katapatan ng Panginoon, kahit nga yung mga bagay na hindi na needs ni Via, kundi wants na lang, ay in-allow niya pa rin maranasan niya ito. May mga ginagamit talaga siyang mga tao para ma-enjoy namin yung kanyang biyaya. Kaya sa lahat ng ito, sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasasalamat.